First day of school. Ano guys, mahirap umpisa ng bata. Baka di ko alam, baka so guys, dalawa yung estudyante ngayong umaga. Meron pang isa kaya lang maaga pasok, alas 7 yata.
Bag na.
Opo, ito na bag. Oh, yeah.
Bag.
Kabila. Yan. Sapatos ka anak, dali mo. Po, ready na po sila Elijah ko. Si ate, ready na rin. So guys, sasakay na po kami ng tricycle. Elijah at si Aliyah. Ano po kami school. Ito kaya? 30. So hindi pa kami makapasok dahil may lumalabas pa ng mga estudyante na pangumaga na kinder. Daming estudyante, mainit, mga bata pa. Mga bata pa naman yan, mga kinder pa lang. Hindi pa nagpapasok eh. Kaya hintay muna tayo. Andun oh, ayun sa gitna oh. Ayan. Oh, ito yung problema guys, mukhang ayaw pumasok ng estudyante ko. <laughs> Oh, ngayon nag-umupo pa. Tara na, tara na. Itong mahirap at first day of school. Yung iba ayaw, yung iba umiyak.
Hawak, hawak rin, hawak rin. Ang hirap ng mga kinder. <laughs> Nako na to, pag iniwan ko to mamaya, sana hindi umiyak. <laughs> Nag-iiyakan to mga iba eh. Yung ibang mga parents naman, hindi na naiwan yung mga bata. <laughs> Babay na, babay na. Hawak mo na yung ano mo. Ito, hawak mo na yan. Sige na. Sige na ito. Sige na. Ano sa upuan siya? Anak mo siya upuan.